Mga kabarangay, paano ba malalaman kung ang isang krimen ay sakop ng Katarungang Pambarangay Law? Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Sa short video na ito, gusto ko lang sabihin kung papaano malalaman kung ang isang kasong krimen ay sakop ng Katarungang Pambarangay. Sa panahon pong ito ay hindi ako madalas makapag-upload ng mga video sa kadahilanan po na madalas akong busy ngayong mga panahong ito. Ngayon po, dito sa very short video na ito, gusto ko lang pong sabihin sa lahat, okay? Lalong-lalo na po doon sa mga bagong lupon tagapamayapa, mga bagong punong barangay, mga bagong members ng lupon, kung papaano malalaman na ang isang kasong krimen ay sakop ng Katarungang Pambarangay Law o under ng authority ng lupon. Mahalaga po ito na malaman din ng mga nasa information desk sa barangay para kung may lumapit sa kanila na ito yung problemang dala, alam niya kung saan dadalhin yung concern ng taong lumapit sa barangay. Kung ito man ay sa VAWC, i-refer niya ito sa tanggapan ng VAWC. Kung ang kaso ay sakop ng Katarungang Pambarangay, ito ay i-refer niya sa lupon tagapamayapa. May otoridad ba ang lupon tagapamayapa na ayusin ang lahat ng mga hindi pagkakaunawaan na kinasasangkutan ng mga krimen o pagkakasala? Yun pong crime or offenses. Ang sagot sa tanong, mga kabarangay, ay limitado lamang. Okay? Ang otoridad, ang kapangyarihan ng lupon sa mga pagkakasala kung saan itinakda ng batas ang pinakamataas na parusa ng pagkakakulong na hindi hihigit sa isang taon o multang hindi hihigit sa 5,000 piso. Ito po ay matatagpuan sa Section 408, Paragraph C ng RA 7160 at sa Rule 6, okay? Section, paragraph C ng Katarungang Pambarangay Implementing Rules and Regulations. Ito naman, mga kabarangay, paano naman malalaman kung ang isang pagkakasalang krimen ay sakop ng Katarungang Pambarangay Law? Madali lang po para sa mga lupon tagapamayapa. Tingnan niyo po sa ating Revised Penal Code Book 2. Kasi po itong particular na book na ito ng Revised Penal Code, dito po idinidefine ang krimen at dito rin po sinasabi kung ano ang kaparusahan, magkano ang multa sa nasabing krimen na nagawa. Kaya po I suggest sa atin pong mga barangay, kailangan po ay mayroon din kayong Revised Penal Code, yung Book 2, para meron po kayong reference kung sakaling kailangan ninyo at kayo ay may agam-agam kung ang nasabi bang reklamo na dinala sa atin ay sakop ng Katarungang Pambarangay. Okay, ulitin ko po, makikita ito sa Revised Penal Code Book 2, yung mga krimen na sakop ng Katarungang Pambarangay. Ano naman ang mga dapat isaalang-alang upang matukoy kung ang isang hindi pagkakaunawaan na kinasasangkutan ng mga krimen o pagkakasala ay nasa loob o labas ng kapangyarihan ng lupon? Ito po ang sagot. Dapat isaalang-alang ng lupon ang parusang itinakda ng batas. Ito po yung sinasabi ko kanina na makikita nyo ito sa Revised Penal Code para sa pagkakasala na sinisingil upang matukoy kung ang hindi pagkakaunawaan ay nasa loob o labas ng otoridad ng ating mga lupon. Ito po ay makikita sa isang opinion, DOJ opinion number 64, series of 1982. So, yun lang po, mga kabarangay, ang gusto kong i-share ngayong araw na ito dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Kaya po, mulit-muli ako po ay nagpapasalamat sa ating mga patuloy na tumatangkilik, sa atin pong patuloy na mga sumusubaybay dito po sa Katarungang Pambarangay Channel.